Lamig.
Pambilan nga po.
Ano ba, videographer, nandito ka na naman.
Pambilan ng hiya.
Wala, walang hiya. Out of stock.
Oh?
Sold out, oo.
Huh?
Kaya iba talaga mga walang hiya talaga, videographer.
Huh?
Oo. Hmm, nako, ito na nga mga kabatang helmet. Diyos ko, no? May nasipat na naman tayo.
Hmm?
Hindi ko alam ano yung marirealize ko sa picture. Ayan, no? Di ba mga kabatang helmet? Sabi nila, after daw kasi nung Christmas party, videographer.
Ah.
Tapos sabay nga na ng halian. Ah, oo. Hindi ko alam kung tanghalian o dinner ba, di ba, videographer?
Ah. Pero mukhang maliwanag pa eh.
O kaya tanghalian nga siguro.
Mm.
Pero grabe ah. Sana all may lechon.
Oo nga. Sana all may lechon, 'di ba?
Oo, di ba?
Eh, saya-saya naman nun, may lechon.
Pero parang, asa, oo, pero parang kakaiba din, no, videographer? Parang, ano, parang hindi ko maramdaman yung saya.
Pare nakasimangot.
Parang, ha? Hindi, baka naman, ano, seryoso, videographer. Kasi di ba, syempre, kumakain.
Ah, seryosong kumakain.
Oo, syempre iniisip kung saan kukuha ng ano.
Ng parte ng lechon, okey.
Oo, ng balat ng lechon. Kaya seryoso masyado. Eh, dito mga kabatang helmet, bidang saya. O, di ba mga kabatang helmet? Grabe, no? Dalawang barangay pala yan, videographer.
Oh, dalawa?
Oo. Nagpa-conduct yung mga sangguniang kabataan, videographer.
Ang galing, ah.
Barangay dyan, oo, sa Naga.
Jollibee.
Oo, Jollibee. Tapos minsan may pa-clown pa, oh. Katuwang din dyan ang Angat Buhay, videographer. Oh, namigay ng mga laruan sila V P Leni.
Hmm.
Di ba pag yung mga activities and programs sila V P Leni, talagang iba yung aurahan, mga kabatang helmet.
Oh, siyempre. Focus lang sa bata.
Yes, talagang masaya.
Hindi sa kung ano yung makukutkot doon sa lechon.
Ay, ito na naman.
Kung ano yung makukuha doon sa konti. Ay,
Ay, anong konti?
confi.
Ah, con-, confetti.
Yes! Oo, sa confetti.
Ah, pero,
Ano lagyan ng confe confetti yung lechon.
ay, ah, mahirap na yan, oo. Paano makakain, di ba? Pero ayan nga, no. Sige pa, videographer, kaya mo yan.
Kaya ko to.
<laughs> Pero ayun nga, mga kabatang helmet, congratulations talaga sa Angat Buhay. At syempre kila V P Leni at sa lahat ng mga sangguniang kabataan nakatuwang, di ba, sa mga ganyang klaseng programa.
Yes.
Dahil, di ba, videographer, talagang nakakapagbigay ng saya.
Mm.
At itong mga S K na to, ito kasi magiging future leaders natin, di ba?
Oo. Oo naman.
Di ba, at least, no? May mga ganyan activities, di kagaya sa mga, Diyos ko, yung mga alam kong S K, ano mga inactivity, Diyos ko, puro fundraising ng,
Eh di basketball.
kaya nga, so wala naman akong nakikita or nakikita na development doon sa barangay na kinasasakupan nila. Ay, nako talaga.
Ah, eh, eto, may character development.
Yes, di ba? So, di ba, videographer, nagpunta nga sila, di ba? Di ba yung nagkaroon ng Senate, ano, hearing? Tapos nandun din yung Sangguniang Kabataan na kasama ni V P Leni, di ba?
Mm.
Kasi minumold nga niya na pinapakita niya na ito yung ginagawa sa Senado, paano magbalangkas ng ganito, di ba?
Oo. Mm.
At least, di ba?
Oo.
Kung ano siya, di ba yung party list ng ano, videographer, kung ano ba talagang pinaglalaban? Mali-mali pa yung mga nginaw-ngaw doon.
Kabilang ano?
Pero anyway, hi, mga batang helmet. Ayan, no. Grabe, kung alam mo, videographer, ang sarap panoorin, ang sayang panoorin, pag nakikita mo yung, yung mga, ano, funds, di ba, yung mga taxes mo, napupunta sa maganda, videographer.
Hmm. Oo.
May, yes, nagagamit ng tama, may kinapupuntahan na maganda talaga.
Nagagamit ng tama.
Eh, ito lang sa mga vlog ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer.
Oo.
Di ba, videographer?
Oo, yung funds nun napunta sa lechon sa harap ng mesa.
Lechon na naman.
Eh, wala lang, mema lang. Alam mo naman ako, mema.
Lechon pa rin.
Eh, syempre taxes yun 'no?
Talaga ba? Ay, sabagay, no?
Oo.
Sino, saan ba galing ang mga pinapasweldo sa kanila? Di ba sa tax natin? So, tax pa rin natin, no?
Oo. Oo naman.
Ang pinambili, if ever man, di ba?
Mm. Mm, hmm.
Pero what if may nag-donate, may nag-sponsor, may nagbigay?
Ay, sige, donated by.
Eh, kaya wala naman nakatatak doon sa ano, di ba?
Dapat nalagay nila donated by.
Yes! Parang yung maupuan sa simbahan, bigyan pa donated by.
Oo, donated by, check by.
Nakakaloka, no? Hmm. Audited by.
Audited by.
Pero ayun nga mga kabata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Lalo na ngayon, no? Malapit na magbagong taon!
Ah, ah.
Kaya talaga.
Ah.
Ay, nako, ay ingat-ingat pa rin yung mga kababayan natin na may baha, di ba? Videographer sa ibang ano, bayan.
Saan?
Kaya ingat-ingat pa rin po tayo. Basta sabi kami sa buhay na helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!